Kasi nga butas.
Pinakalikot mo yung butas.
Ay, wala ka eh. Kailangan mong ipakalikot kasi. Ayos nga nitong ilaw. Ayaw guma, ayaw umilaw. Ba't kaya?
Paalis nga ako kung may gagawain.
Naku, natulo na naman yung lababo. Paayos nga nito. Natulo. Ayun oh, may, may tagas, may tagas dito natulo. Paayos nga.
Hayaan mo na lang tumulo yan. Paalis ako.
Alis ka na naman. Gawin mo muna.
Eh, paalis nga ako. Eh, hayaan mo na lang tumutulo. Lagyan mo na lang muna ng sahod. Sa isang araw ko na lang gagawin yan.
Uy. Ano pagawa nga mo? Ayaw gumana. Pagawa nga ng video okay. Ay, gumana oh.
Saka na, may...
Magbibideo okay ako.
Saka na, may lakad ako eh.
Ha? Ano na magbibideo okay ako? Dali. Gusto ko kumanta.
Eh, paalis nga ako.
Alis ka ba?
Oo, paano? Alis na ako.
Alis ka? Sige. Naku, paano kaya itong lababo na to? Butas. Umalis na naman yung asawa ko, hindi man lang ginawa yung lababo namin. Natulo, igagamitin ko. Paano ko maghugas ng plato nito? Paano ko kaya ito gagawin?
Hi, Mare.
Ay! Ah, nandiyan ka pala! Halika, pasok ka dito!
Oh, oh bakit, Mare?
Yung aking lababo butas, natulo, ayaw gumana.
Butas?
Oo, ang laki na naman ng butas.
Alin, alin dyan tumutulo?
Yung lababo ko nga. Kain ka ng kain ng, ng ubas ah.
Siguro, may... Tamis eh.
Kain ka ng kain ng ubas yan. Pwedeng gawin mo nga. Gawin mo nga yung lababo ko.
Ba't alin ba tumutulo dyan?
Yung ano nga, laki nga kasi ng butas.
Pakita mo nga sa akin.
Aray, ito tingnan mo, natulo na naman.
Nasaan, Mare?
Ayun, basa nga eh.
Aba, basang-basa ang butas, no?
Oo, kasi ayan ah, natulo.
Oo.
Alis kasi yung asawa ko, hindi ako tinulungan gawain.
O bakit hindi ginawa?
Ay, umalis eh, may pupuntahan daw siya, may trabaho daw siya. Ikaw na, pagawa mo ako.
Ako magagawa? Eh, sige, sige. Gagawin ko. Oo, oo.
Gagawin mo na.
Gagawin ko.
Sige, sige. Uuwi ka na.
Oo, uwi na ako.
Mamaya, patingnan mo muna yung aking ilaw na pundi kasi. Ang dilim pag kumakain ako, napundi kasi yung...
Kundi naman ang ilaw mo, Mare.
Oo, yung asawa ko kasi umalis na naman.
Ah, ano naman ang asawa mo?
Umalis na naman. Paayos na yung ilaw namin.
Kunti ang bumbilya mo.
Mm-mm.
Ha?
Ilaw. Papalitan mo.
Oo, ito, gagabumbilya. Mare, ayaw.
Ayaw. O, sira talaga.
Palitan na natin.
Sige, sige. Palitan na. Palitan mo na.
O yan, Mare.
Yan, may ilaw na.
Okay na yan, ha?
Oo.
Anong nangyari dito?
Ayaw umandar.
Ha?
Ayaw umandar eh.
Baka naman sasaksakan lang. Sige, sige, gagawin ko na.
Sige, salamat.
Sige. Okay, okay.
Yes, nakapag-video okay din. Gumana. Galing talaga ni pare gumawa. Sige.
Eh.
Ay, nandiyan ka na pala.
Pagod. Ah.
Ay, gumana din yung video okay. Gusto mo kumanta?
Oh. O, di ba paano nagkaano yan?
Si pare mo dumaan dito. Si pareng Berto dumaan dito.
Ha?
Oo.
Si pare?
Oo, si pareng Berto dumaan dito kanina nung wala ka.
Ah, ay, ako, bakit di tuwing ako'y wala sa Kanadaan?
Dumaan lang eh, sumilip eh, pinagawa ko na at sira, hindi ako makapagkanta-kanta.
Ay, ayos naman. Okay na.
Oo, ayos na. Oo, ayos na. Gamit ko na yung mic ni Parang Berto kanina.
Mic mo. Ha?
Pinagamit sa akin yung mic. Parang, hiniram ko yung mic ni Parang Berto, ginamit ko.
O, anong binayad, binayaran mo ba siya?
Hindi. Hindi ko siya binaya. Pinakain ko lang siya.
Pinakain mo?
Oo.
Ano pinakain mo?
Yung masarap na pagkain natin, pinakain ko lang. Payag naman yung pagkain lang.
Ha?
Oo.
Sigurado ka pinakain mo lang?
Oo, gusto mo bang kumain? Halika, tingnan mo.
Ah.
O, tingnan mo. May...
Pati ilaw, okay na.
Oo, pinagawa ko din sa kanya.
Talaga?
Pinagawa ko na lang. Kumain ka na.
Ah. Ayan ang pinakain mo sa kanya kanina.
Oh. Hindi. Yung sariwang inihaw na karne.
Eh, sariwang karne?
Yung inihaw, yung sariwa. Oo. Kumakain yun na sariwang karne.
Ah. Mer- ba't meron bang sariwang karne ka dyan nakaano?
Meron pa dun sa freezer. O, ayun o. Tawa, ang liwanag na pinagawa ko din sa kanya.
Oh, talaga. Ang galing naman ni pare, no?
Oo, magaling talaga si Paring Berto. Mas magaling pa yun sa'yo eh.
Talaga?
Oo.
Oh. Di ba tumutulo yan?
Hindi na to tumutulo. Ano ka ba?
Hindi na.
Hindi na.
Okay na?
Oo. Pinagawa ko nga kay Paring Berto.
Ginawa rin ni Pare Berto.
Oo.
Talaga naman si Pare Berto yung napakagaling gumawa, ano?
Kinalikot niya yung ilalim.
Kinalikot!
Mm-mm. Kinalikot.
Kinalikot yung butas!
Oo, kasi di ba butas yung ilalim?
Oo.
Pinakali pinakalikot ko yung butas kasi nga butas.
Pinakalikot mo yung butas.
Ay, wala ka eh. Kailangan mong ipakalikot kasi butas nga. Ay, yung hindi ko magana. Hindi siya na pinagawa ko.
Tuwing pumupunta yun dito, pag wala ako eh.
Hindi, mag, kanina sabi sa ako, punta daw siya, mag-inom daw kayo. Gusto kanya kainuman.
Paano nga kami magiinom eh kung pumupunta yun dito, wala ako. Baka ikaw ang gusto kainuman.
Ewan ko. Hindi tayong dalawa, mag-inom. Lalasingin ka daw niya. Ano, maglalas Oo, lalasing kasi nga kumain siya kanina ng masarap.
Ah, siya pa ang magdadala ng pulutan.
Magbabalik siya, magdadala siya pulutan para iinumin.
Ah, ganun. Ay, ay, sige, sige.
Kasi lalasingin ka nga daw niya.
Ay, sige, sige. Sabihin mo na lang sa akin pagka dumating na siya, ha?
Oo.